Mo pa ba si Danilo?
Ba't ba ganyan yung tanong mo? Tsaka, ba't mo ko tinataasan ng boses?
Wala. Ah. I'm sorry. I'm sorry. Nag... Nag-alala lang ako. Emma, baka nakakalimutan mo. Nasa kalagitnaan tayo ng laban. Kailangan ko malaman ang lahat ng kahinaan na sisira sa depensa mo. Kung totoong mahal mo si Danilo, ligwak lahat ng plano natin. Masisira lahat ng pinaghandaan natin dito.
Wala akong mapakialam kay Danilo. Si Mookie. Si Mookie lang ang gusto kong bawiin kay Jade. Logan, si Mookie lang.
Good. Yun lang naman ang gusto ko marinig. Thank you, Emma. Oh. Bakit ka ganyan? Naiiyak ka ba?
Hindi, wala. Masaya lang ako kasi kahit muntik nang masira yung plano natin, nairaos pa rin natin ang matagumpay. Masarap sa pakiramdam na makita si Jade na parang pader na gumuguho. Na nawawala sa sarili, nalilito, hindi makapagsalita.
Nag-uumpisa pa lang tayo, Emma. Handa ka na ba sa susunod mong gagawin?
Loida, kung okay na yan, pakitawag na si Mookie. Hello. Maagang umalis si Danilo. Hindi nagpaalam.
Ka na nga praning, di ba pati na kayo?
<sighs> That's not the point. I just have a bad feeling about this. Nag-iba yung timpla ni Danilo after nung launch. Feeling ko, Hinahanap niya si Emma.
Eh bakit hindi mo na lang sabihin na patay na si Emma para tumigil na?
No! Eh di nagluksa tong mag-ama ko. Tapos si Emma na naman yung bida, etsapuwera na naman ako. Hindi! At isa pa, paano ko ipapaliwanag yung picture, Leticia? Paano ko ipaimbestiga pa yan ni Danilo?
Alam mo, kumalma ka. Later, mag-relax na lang tayo. O siya, I'll go ahead na. I'll just see you at the office, ha? May nakita akong cutie dito. Bye!
See you. Hello, Leticia. Hello? Leticia? Hello, Leticia. Sumagot ka kaya?
Hi, sis. Kumusta ka?
Emma?
Nakakatuwa ka naman. Naalala mo pa yung boses ko? Tumatawag nga pala ako sa'yo mula sa hukay.